For today's video is magluluto na naman tayo ng simpleng ulam. Magluluto nga pala tayo dito guys ng sinabawang tilapia. So ang gagamitin natin is yung ating hinugasan ng pangalawang bigas. Or paano ba ang tawag doon? Yung pinaghugasan natin ng bigas kapag tayo ay nagsasaing, pero pangalawa siya guys. So ito nga pala yung ating unang ingredients na talagang gustong gusto ko siya kapag ako ay nagigisa kasi napaka-aroma niya. Ito nga pala yung ating luya. Hiwain natin siya ng maninipis na pahaba guys at igisa lamang natin siya. So next dyan is ilagay natin yung ating sibuyas. Lutuin natin siyang maigi para mas lalong bumango ang ating lulutuin. So ayan, ito yung way ko kung paano ako magluto ng sinabawang tilapia. So ayan, gustong gusto ko to guys. Lutong-luto yung kanyang luya, sibuyas at yung bawang. So next, nilagay ko na rin yung ating bawang, ganun din. Aantayin natin siyang maging golden brown. O ayan, nagkakabulol-bulol na ako kasi alam nyo na, di ba mga ka-idol, napakahirap mag-edit, mag-video, mag-voice over, talagang mabubulol-bulol ka. So next dyan is ilagay natin yung ating kamatis. Yung kamatis pala guys is nakaka-add siya ng pangpaasim, di ba? Nakaka-add siya ng pangpaasim at syempre malasang malasa yung ating lulutuin kapag nilalagyan natin siya ng kamatis. So ayan, gisa-gisa lang. Halu-haluin lang natin. Dapat talaga lutong-luto yung mga ingredients para mas lalong lumasa ang ating lulutuin. So ayan, habang ginigisa ko to is nakahanda na rin yung ating susunod dito. So ayan, luto na nga yung ating mga seasoning dito guys. Kaya ilalagay na natin yung ating sabaw. So ito nga pala yung ating pinaghugasan ng pangalawa dun sa ating bigas na isasaing. So ayan, meron tayo ditong kangkong. Siyempre yung ating tilapia, pinutol ko siya kasi malalaki. Ako lang naman ang kakain yan guys, mag-isa lang kaya dalawa lang yan. Nilagyan ko rin syempre ng sili para medyo maanghang-anghang and then pakuluan natin siya. Haluin muna natin siya at tsaka natin papakuluan. So ayan, titimplahan na natin siya. Lagyan natin siya ng konting pangpaasim, yung sinigang mix na tamarind. And then kapag kumukulo na, pwede na natin ilagay yung ating tilapia. Tapos pakuluan lang natin ng 10 minutes. Tsaka natin ilalagay yung ating kangkong. So ayoko sa kangkong yung lutong-luto. Gusto ko isang kulo lang, tapos takpan na. And then hanguin na natin, di ba? Kasi masarap yung ano, hindi lutong-luto.
Ganon din guys sa tilapia. Huwag natin siyang pakuluan ng pakuluan kasi madudurog siya. So ayan, lubog-lubog lang natin siya. Tapos antayin natin kumulo. Isang kulo lang. Tapos okay na yan, takpan na natin and then ise-serve na natin. So ayan, diba? O, pakuluan lang natin siya. Takpan muna natin and then okay na, kumukulo na. And then tsaka natin uli siya papatayin. Tapos, pwede na tayong kumain. Maraming salamat guys!